baboy. Alben, look at this. Look at here. Ito pang mama Alvin. Abi, look at here. Hmm. Sige. Yeah. Mas DJ baboy yeah. ito. Hmm. Paspasang Alvin, no? Hmm. si Alvin, si Ate Ashley, <laughs> o si Baby Abby. Si DJ Baboy. O, na ay DJ. Okay. Na tay sound system brought to by us to DJ by Baboy. Charles Adrian. <laughs> ang liang to ala rin. And this is Alvin Gray. the God, ang liang to. Oh. Paspas pas ko na siya Oh. Mm, asa mo awesome, anak. Oh, here's Ate Sexy Mudanzo. Ate Ashley Rose. Go good, Ang Nengko. And baby Abby hi. here. Hi. You I'm said hi. Hello. Hello. Okay, go on. Dance on the floor. Hit it. Good, okay. guys. Inay, Ambin. Basin mo taga kadi hasin bakwa. Sakitin na? O, oh, hinay sad kayo. Ayo sa palabi. Kay ano-ano, mangu ka paspas. Ay gihok ba. Sakit. Oh, ayo palabi. Bubam. Ano bitaw dito po? I mo ginggitubunan sir. sa Manager. <laughs> ang judge. Si Uncle Jeon judge. <laughs>